Ang katotohanan na dapat natin malaman dito sa mundong ating ginagalawan ay may dalawang bagay, ang nakikita at ang hindi nakikita, ayon sa aklat ng Kolosas. Sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay, sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pasakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa Kanya. Dito sa mundong ating ginagalawan ay hindi lamang tayong mga tao ang nananahan dito. Mayroon tayong mga kasama na nananahan. Ito ay ang mga bagay na hindi nakikita, ang espiritu. Ang mabuti at masamang espiritu. Napakahalaga na maintindihan ng bawat Kristiyano na siya ay nasa gitna ng isang digmaang espiritual. Hindi tayo makakatakas sa katotohanan ito. Ang magkaroon ng kaalaman sa mga nagaganap na digmaan espiritual sa ating paligid ay napakahalaga. Hindi lamang ang kaalaman, kundi maging ang pagmamasid, kahandaan at tamang sandata ay mahalagang elemento na panlaban sa digmaang espiritual. Sinabi ni Pablo sa ikalawang Korinto diyes, tres hanggang singko, Sapagkat bagaman kami ay nagsisilakad sa laman, ay hindi kami nangakikipagbakang ayon sa laman, sapagkat ang mga sandata ng aming pakikilaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta, na siyang gumigiba ng mga maling haka at ng bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos, at bumibihag sa lahat ng pag-iisip sa pagtalima kay Kristo. Malinaw na ang ating pakikidigma bilang mga Kristiyano ay espiritual. Hindi tayo makikipaglaban sa ating pisikal na digmaan o digmaan ng tao. Ito ay sa aspetong espiritual, ang mga kaaway, ang mga katangian, ang mga kuta at ang mga sandata sa digmaang ito ay espiritual.
Kung susubukan natin na lumaban sa digmaang espiritual sa pamamagitan ng sandata ng mga tao, mabibigo tayo at magtatagumpay ang kaaway. Mahalagang pansinin na hindi itinuturo ni Pablo ang pagpapalayas sa mga demonyo sa mga talata. Nang magpalayas ng mga demonyo si Jesus at ang kanyang mga alagad, maging ang kanyang mga himala at tanda, ang layunin ng mga ito ay upang patunayan ang otoridad ng kanilang sinasabi. Mahalaga ito sa panahong iyon na bigyan ng Diyos ng makapangyarihang ebidensya ang mga apostol upang patunayan na nagmula sila sa Diyos at sila ay kanyang mga tagapagsalita. Ang katotohanan ng kasulatan ay nakadepende sa otoridad ng mga apostol, kaya't binigyan ng Diyos ang mga apostol ng kapangyarihan upang patunayan ang kanilang itinuturo. Ang layunin ng kanilang paggawa ng mga tanda at himala kasama ang pagpapalayas ng mga demonyo ay upang ipakita na ang ultimong otoridad at ang ating ultimong espiritual na sandata ay ang kasulatan. Ang uri ng digmaang espiritual na kinasasangkutan ng mga Kristiyano ay pangunahing sa nagaganap na digmaan sa kanilang puso at isip. Ang digmaang espiritual ay personal para sa bawat Kristiyano. Kaya't sinasabi sa aklat ng Unang Pedro singko otso, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo na gaya ng leyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Ang kaaway ng ating mga kaluluwa ay may nagbabagang palaso na mapapatay lamang sa pamamagitan ng kalasag ng pananampalataya na tangan ng isang mananampalataya na nabibihisan ng baluti ng Diyos. Ayon sa Efeso sais, yes, disisiyete. Tinuruan tayo ni Jesus na magbantay at manalangin upang hindi tayo mahulog sa tukso. Ayon din sa Marcos fourteen thirty-eight. Kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Ang manunukso na ito ay si Satanas.
At ayon sa ikalawang Korinto ten four five, may mga espiritual na kuta sa mundong ito na yari sa mga maling pangangatuwiran at mga pagmamataas laban sa kaalaman tungkol sa Diyos. Ang salitang maling pangangatuwiran o espekulasyon sa ibang salin ay logismos sa salitang Griego. Nangangahulugan ito ng mga ideya, konsepto, pangangatuwiran at mga pilosopiya. Ang mga tao sa mundo ay nagtatag ng mga logismos upang protektahan ang kanilang sarili laban sa katotohanan ng salita ng Diyos. Ang malungkot, ang mga kutang ito ay laging nagiging bilangguan at sa huli ay nagiging libingan. Bilang mga Kristiyano, tinawag tayo ng Diyos upang gibain ang mga kutang ito upang maligtas ang mga bihag doon. Ito ay isang mapanganib at mahirap na gawain, ngunit mayroon tayong sandatang espiritual na ating magagamit sa ating pakikipagdigma. Ang malungkot, ang isa sa mga paboritong pandaraya ni Satanas ay palabanin tayo sa pamamagitan ng sandata ng tao sa halip na sandata ng Diyos, at marami ang nahuhulog sa bitag na ito. Sa mga Kristiyano ay may laban. Hindi ito laban ng barilan o giyera ng mga bansa. Ito ay laban sa masasamang espiritu, ayon sa aklat ng Epeso. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Sa pakikidigma laban sa mga pilosopiya ng sanglibutang ito, hindi magtatagumpay ang sandata at karunungan ng tao katulad ng mga ito. Ang kaalaman sa pagnenegosyo, magaling na pilosopiya, mapanghikayat na salita ng karunungan ng tao, rasyonalismo, organisasyon, kakayahang magsalita, pangaaliw sa tagapakinig, mga mistikal na pamamaraan at katuruan, maliwanag na ilaw at makabagbag damdaming musika. Ang lahat ng ito ay karunungan ng sandatang pangsanglibutan ng tao.
At hindi ito ang karunungang na kay Pablo, ayon sa unang Korinto dos kwatro. At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan. Wala alinman sa mga karunungang makasanlibutan ang magpapanalo sa atin sa digmaang espiritual. Ang tanging epektibong sandata, ang panlaban natin sa kaaway na mayroon tayo ngayon, ay ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos, ayon sa Efeso sais disisiete. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Ang tabak na ito ang nagbibigay sa atin ng maraming kalayaan bilang mga sundalo sa espiritual na labanan. May kalayaan tayo sa takot na nalalaman na ang Diyos ang lumalaban para sa atin at hindi niya tayo pababayaan, ayon sa aklat ng Josue uno siyete nuwebe. May kalayaan tayo mula sa pag-uusig ng budhi na nalalaman na hindi tayo ang responsible para sa mga kaluluwa na tatanggi sa mensahe ng Diyos pagkatapos nating maipangaral iyon sa kanila. May kalayaan tayo mula sa kabiguan na nalalaman kung tayo ay pinag-uusig at kinamumuhian, una munang pinag-uusig at kinamumuhian si Kristo, ayon sa Juan quince disiotso. At ating nalalaman na ang mga sugat sa digmaan na maaari nating maranasan ay buong pagmamahal na pagagalingin sa kalangitan, ayon din sa Mateo singko diyes. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katuwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Ang lahat ng kalayaang ito ay nagmumula sa paggamit ng makapangyarihang sandata ng Diyos, ang kanyang salita. Kung gagamit tayo ng sandata ng tao upang labanan ang mga tukso ng masama, mabibigo tayo at magagapi. Puno tayo ng pag-asa para sa tagumpay na ibibigay ng Diyos. Kaya't lumapit tayo sa Diyos ng may pusong tapat at may matibay na pananampalataya sa Kanya. Lumapit tayong may malinis na budhi, sapagkat nilinis na ang ating mga puso at hinugasan na ng dalisay na tubig ang ating mga katawan.
Magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag nang mag-alinlangan pa, sapagkat ang nangako sa atin ay maaasahan, ayon sa Hebreo ten, twenty-two, twenty-three. Tayo'y magsilapit na may tapat na puso sa lubos na pananampalataya na ang ating mga puso na winisikan mula sa ating masamang budhi at mahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig, na ating ingatang matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang huwag magalinlangan, sapagkat tapat ang nangako. Nilinis na at hinugasan ng dalisay na tubig ang puso ng mga nakikinig at tumatanggap ng tunay at buong mensahe ng Ebanghelyo na ipinangaral ng mga apostol. Ano ang tubig na ito? Ito ay ang salita ng Diyos na nagpapalakas sa atin habang nasa gitna tayo ng labanan. Katunayan sa aklat ng Efeso at Juan. Upang kanyang pakabanalin ito na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita. Ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig ng buhay.